Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is seven o'clock po ng gabi. Welcome to my YouTube channel po mga ka-O F W dyan. Kumusta po kayong lahat dyan? Ako nga po pala ay pupunta sa aking kababayan. Iisang lugar lang po kami sa Pilipinas. At siya'y kasama ko sila dati sa flat dito sa Bahrain. Kami po ay magdi-dinner doon kina ate. Sila po yung mga kasama ko dati sa bahay. Napakabait at napakasaya nilang kasama sa bahay. Alam naman natin na dito sa abroad, ang buhay abroad dito, lalo na yung mga magkakasama sa bahay, halos po hindi nagkakasundo yan at halos po ay nag-aaway-away. Kasi nga magkaiba ang bawat ugali. Kaya maswerte ka at bihira lang uh, makatagpo ng makakasundo mo sa bahay. Ito kasi sa abroad, kailangan mong magtipid, kailangan mong mag-sharing kasi napakamahal dito ang mga bahay. Sa isang room, kailangan mo mag-share dalawa kayo o tatlo. Pero yung mga malalaki naman yung sahod, afford naman nila kumuha ng isang room kung saan sila ay makapagpahinga ng maayos after ng kanilang trabaho. Kaya ako at maswerte ako sa nakakasama ko sa bahay. Nakakasundo ko sila kahit hanggang ngayon na hindi na kami magkasama sa bahay dahil sa magkaiba at malayo ang aming mga trabaho. Nagkikita-kits pa rin kami kapag may time. Dito nga ako sa Gudaibiya naglalakad. Pupuntahan ko sila para kami mag-dinner. Medyo traffic dito sa Gudaibiya. Kaya mas maganda talagang mag one to one two na lang, makapag-exercise pa ang iyong mga paa. Dahil sa buong araw kang nakaupo, kailangan pagdating ng gabi ay makapag-exercise ka man lang, makapag-walking. Ito po yung lugar na parang sentro dito na maraming mga Filipino. Halos kaliwat kanan ay Filipino ang iyong makakasalubong. Pag dito ka napadpad, parang feeling mo nasa Pilipinas ka lang. Hindi mo masyadong mamiss din ang mga pagkain Filipino dahil marami ditong mga Filipino restaurant. At pwede kang makabili ng kahit ano sa mga Filipino cold store. Saludo ako dyan sa mga O F W. Kahit saan mga sulok ng mundo, nagsasakripisyo para sa pamilya. Dahil sa maaga pa dito, marami pa rin uh, naglalakad. Ngayon uh, Sunnyvale, isang supermarket. Saan ay nagtitinda din sila halos ng mga Filipino products. Ayan na nga, kasama ko na si ate. Ate Eunice, namimiss ko din siya. Saya kasama yan sa bahay. At syempre si Miss Lynn. Kami nga ay nagwa one to one two na. Ang bait naman ni Miss Lynn. Ang dami niyang binigay sa akin na mga cookies at mga sweets. Maraming salamat sa iyo, Miss Lynn. At pupunta nga kami dito sa bahay ni Ate Lenda. Siya po ay kasama ko din sa bahay noon. Yan po ay taga-amin. Iisa lang ang aming lugar sa Pilipinas. Yan lang dapat tayo.
Masaya sa buhay kahit tayo'y kapos sa pera. Dalhin mo man ang maraming pera kung buhay mo ay hindi masaya. Ayan nga, nagluto si ate ng pochero. Meron ding uh, paksiw na tulingan. Siyempre, ito yung favorite ko, pinaksiw na isda. Kaya naparami ang aking kain dito, lalo na't may mga kasama. Buti na lang mabilis magluto si ate kasi biglaan lang ang aming uh, plano. Dahil nga sa may mga kanya-kanyang trabaho, kaya biglaan lang ang aming pagkikita. Masaya din sa pakiramdam yung um, makakasama mo uli, yung mga kasama mo dati sa bahay. Kasi nga puro magagandang alaala aming mga pinagsamahan noon. Kaya kahit ilang taon man ang lumipas, walang nagbago sa amin. Ate Eunice, siya yung dati naming flat holder. Kabait po niya at hindi po siya nakikialam sa mga nagre-rent sa kanya. Kanya naman talaga dapat para happy ang lahat. Kanya-kanya tayong diskarte sa buhay. Natin pakialaman ang bawat isa. Lalong-lalo na huwag kainggitan ang ating kapwa. Sa abroad kasi, kapwa mo Pilipino ang hihila sa'yo pababa, kaya maswerte ka na kung makatagpo ka ng uh, totoong kaibigan na kahit nakatalikod ka ay hindi ka pag-uusapan. Kanya-kanya na nga kaming subo dyan dahil pare-pareho na kaming gutom. Ang oras nga dito sa Bahrain ay mag-alas nuwebe na ng gabi. Kasi nga uh, hindi namin na plano at nagluto pa si ate. At nagplan nga kami na next time uli, babalik uli kami dyan para si ate uli ang magluto ng aming hapunan. Napakagaling kasi ni ate magluto niyan. Kahit anong i-request mo sa kanya, kuhang-kuha niya ang lasa at timpla. Kahit ano, okay yan sa kanya.
Maswerte
Ako at ang mga nakakasama ko ay mababait.
Hindi
Man kami mapera dito sa abroad, pero okay na sa amin ang makakain lang ng tama at makapagpadala sa Pinas. Kaya nilang kasama. At ito si Ate Linda, mahilig siya magluto kaya hindi ko masyadong na-miss ang mga lutong uh, Filipino.
Kahit
Anong i-request mo sa kanya ay alam niyang lutuin, lalo na yung mga pang merienda. Ito pa naman yan magluto at saka masarap.
lerta
Dahil sa wala akong patungan ng aking cellphone, ha, kaya nakapatong siya sa mataas. Hindi na kami makita. Nga pala, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. Maraming salamat po dahil sa pag-play nyo sa aking mga videos at sa pag-subscribe po ninyo. Na-monetize na po ang aking YouTube channel. Dumating na ang aking blessings ay mag-share po ako. Kasi kayo po ang nagdala sa akin dito. Ito po ang dahilan kung bakit ako na-monetize. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. At habang kami nga'y nakain, nag-uusap-usap kami. Pinag-uusapan namin ang mga buhay ng mga may buhay. Si Ate Linda, kukuha siya ng tubig dahil sa flat niya, kaya siya muna ang ating utusan. Siya po ang nag-prepare ng aming dinner. Ang ura-uradang dinner na wala sa plano. Biglaan na lang.
Buti naman at laging handa si ate. May nakain kami. Bukasan nga po niyan ay bumalik pa ako. Tumawag si ate, binigyan niya po ako ng maraming cookies. Nagluto talaga siya ng suman at saka nilagang mais. Salamat talaga sa iyo, ate. Laging feel ko na nasa Pilipinas lang ako. Buti na lang at magkalapit ang ating bahay sa Pinas. Pag nasa Pilipinas na tayo, makapagpasyal din naman ako sa inyo. Si Miss Lynn at si Ate Eunice ay taga Bacolod din sila, kaya Ilongga din. Tat Ilongga, guwapa. Ang mga Ilongga mababait yan at magaganda halos. At hindi po kuripot. Lalong-lalong hindi kami madamot. Hilig kami mag-share basta't meron lang kami. Naniniwala ako, taong mapagbigay ay lapitin din ng swerte, pero pag ika'y madamot, hahanap talaga ng way yan para mawaldas mo ang iyong pera sa walang kakwenta-kwenta. Ganito ang buhay namin sa abroad, hindi po laging masaya. Lagi po ang ulam namin ay tuyo, sardinas, itlog at noodles. Po'y nagtitipid, nagtitiis sa malungkot na buhay. Oh, yung tuyo dito sa abroad ay parang litson na sa amin yan. Lalo na sa akin na malaki ang mata ko kapag nakakita ako ng tuyo. O siya, sige na, bye-bye na sa inyong lahat. Next week po ulit magkikita kami. Kami magvi-video. Naman pag-uwi namin ng Pinas, meron kaming mga alaala, meron kaming remembrance dito sa buhay abroad. Pakasarap sa feeling yung makakasundo mo ang mga nakakasama mo sa bahay ng matagal. Hanggang ngayon.